May animnapung mga estudyante ng College of Nursing and Allied Health Sciences ang tumanggap ng pinning and capping ceremony sa araw na ito. Ang ibig sabihin, tinanggap na nila ang responsibilidad at obligasyong dapat nilang tuparin at dito rin nila sisimulan ang pagtanggap sa hamon ng panahon na gagamitin ang kanilang pinag-aralan bilang mga nurses. At dahil dito, ito rin ang kanilang simula ng kanilang pagduduty sa mga pagamutang pampubliko man o pangpribadong ospital na kanilang pagtatalagahan. Ang ika twentieth Capping, Pinning and Candle Lighting Ceremony ay pansamantalang naantala para sa mga estudyanteng ito, dulot ng mahabang pandemyang naranasan sa buong mundo. Kaya naman sinikap na maisakatuparan ito ngayon ng mga opisyal at faculty members ng M S E U F upang formal na maisagawa ng mga estudyante ang kanilang mga pinag-aralan sa kursong College of Nursing at Allied Health Sciences. Ang okasyong ito ay ginanap mismo sa Queen Margarette Hotel and Restaurant sa dakong ikasyam ng umaga sa araw na ito sa Barangay Domoit sa lungsod ng Lucena, lalawigan ng Quezon. Para sa Agila, Pilipinas, Ronald Dagbaya, matatag, matapang, matapat.